Hello, good morning guys. Today is Monday. So katatapos ko lang magluto at uh, binabalot ko na po ang ating empanada. No? So guys, ito, ayan, gugupitan ko para hindi naman siya ano. Ayan. So gugupitan natin. Ayan, kasi nga ititinda ko na naman ito sa sa hospital guys. Ayan. So nag-start po ako ng luto is ano, two thirty. Ngayon is three thirty na. Ayan, three thirty A M. Ayan guys. Para ilalagay na naman natin sa lagayan. Ayan. Para hindi, hindi siya sagabal. Kaya gugupitan natin. Ayan. Para maganda man lang siya tingnan. Hindi siya yung ano. Kaya gugupitan natin. Para maayos naman. Ayan guys, no. So, thank you, thank you so much Lord God. At ano, na tapos ko na rin ito. Kaya, ayan, so one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So, nak-, nakagawa tayo ng fifteen peras, fifteen balot. Ayan. No, so, tika, tignan natin. So, ipiprepare na natin dito guys. Kasi nga, mga four to four thirty, aalis na rin kami. Pupunta kami ng ano, malinis na ito. Piniprepare ko na ito kahapon. So, ipaglalagay natin dito. Ayan guys. Para ready na. Dahil alam mo na, marami pa ako. Mag-aayos pa ako ng babaunin namin. Para makatipid man lang guys. Ayan. No. So, ito na guys na ano ko na. Ayan. So, ipiprepare ko na ito para mamaya sasarado mo natin. Kasi mag-ano pa ako ng ano. So, hanggang dito na lang muna guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.